Hello guys, good afternoon, good afternoon, good afternoon. Ayan. Guys, nandito na po tayo sa ating motor. Naikabit na natin yung ating makina. Ayan. At saka, ayun, nilagyan ko na din ng trapal. Lagyan ko ng trapal kasi ngayon, mag-ayos, magpainal ako sa makina na ikinabit natin. Tapos baka maglagay ako ng ilaw dito. Mamaya, tingnan na natin kung anong kaya natin gawin. At ayun guys, nakakabit natin mga makina. Ayan. Tapos na yung change oil, dalawa yan. Ayan, isa. Op, ya. Oh, tanawa, tingnan nyo. Malinis na yan guys. Oh, malinis na yan. Oh, yung ginamit natin na solusyon at na change oil na din. Yung ginamit natin na nalangis, yung rimula na puti para sa motor, sa motorcycle. Oh, ayun. Ay, para sa mga sasakyan ba. Tapos kanina sinubukan natin magpaandar at pakinggan natin yung andar kung okay yung andar ng ating ng ating makina. Tingnan natin. Hop, lagay muna natin dito. Lagay muna natin dito ah. Para makita yung andar ng ating makina guys. Oops, wait a minute. Wait a minute. Wait a minute. Ayun. Lagay dito. Uh-huh. Kita niyo ako guys. Paandarin natin yung ating makina. Uh-huh. Subukan natin paandarin. Kasi nakabit na natin. Ngayon, papaandarin natin yung ating makina. Ganito mapaandar ng makina guys. Mm. Hapos to eh kasi aircon. Yung mga mayayaman siguro, madali lang, meron silang starter. Pero tayo, itong normal na aircon, binibira natin. Ganyan. Ang gagawin natin, ikot natin siya dito sa pulya. Ayan. Ikot natin siya sa pulya. Ah. Kunin lang natin yung kompresyon, yung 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 higpit. Ilabas natin. Pag malabas na, ready na yan. Pwede mo nang birahin yan. Tapos ito, ibaba mo to oh. Yan, baba mo yan. Pak. Tapos, gasol, kruduhan mo. Kasi ito yung kruduhan natin. Uh-huh. Tapos, bira natin. Subukan natin. One, two, three, go! Oops! Hindi natin napaandar sa unang birada. Bakas pangalawa.
Hindi basta-basta mag ano ng ano guys, ng aircon. Kailangan talaga na ano. Dito sa mga ganitong makina, mga krudo aircon, ay nako, kailangan talaga ng lakas dito guys. Kailangan talaga ng lakas dito. Tuduhan natin. Bira, uno, dos, tres. Hmm, hindi na naman. Saglit lang. Pangalawa, pangatlo. Ay. Hmm. Tigas guys, tigas. Tigas talaga to. Aircon. Ito basta-basta eh. Eh. Basta ako lang. Isa, dalawa, tatlo. Uy, wala. Uh. Tagal talaga magpa ano ng ano, aircon. Mahirap, pinapawisan na ako. Eh, kaya siguro to. Uno, dos, tres. Ganun lang yung pagpapaandar guys. Sa ganitong makina. Yung aircon. Ganun lang yung pagpapaandar. Bubunutin. I-check natin yung takay. Ay, yung lagay natin ano. Ginagawa natin dito. Yan. Para sa gasolina. Oh. Ganun. Oh. Ayan. Ito yung ating gasol panggasolina. Ayun. Oh. Dito. Check natin kung may i-check natin kung may tagas o wala. Oh, ayun. Ah, wala naman. Wala naman siyang tagas. Ayun. Ngayon, wala siyang tagas. Ito na makina. Wala siyang problema. Tapos, pinalitan na natin dito.
Ito yung pinalitan natin. Ito. Pinalitan ko siya. Kasi meron siyang mga sa pintura ba. Kaya pag-ikot mo, hindi siya sumusunod. Ito, pinalitan ko. Tapos, ayun, okay siya. Okay naman siya, okay. So far, itong makina na to, okay. Tapos, yung nilagay natin na panibagong lubid para sa krudo, successful. Ibig sabihin, malambot siya. Pag ganun. Kaya okay siya. Yung isa, hindi pa natin ano. Titingnan natin ito isa. Patayin na natin! Patayin na natin! Ayun. Pinatay na natin guys. Ah, itong makina na to, okay. Medyo matagal lang siya paandarin. Iwan ko. Ganito talaga to nung, nung dati pa. Dito banda, matagal pa rin. Tapos, yung minor niya, pag bira mong ganon, pag, pag ano mo sa krudo, matagal siyang mag-response. Iwan ko sa anong problema nito. Doon yan sa may, sa accelerator. Itong ita, isa, subukan natin itong isa. Ayan, ang ginawa ko nga pala guys, para pag magpaandar ka, magpaandar ka, hindi tatakbo yung motor mo, tanggalin mo muna doon sa ano. Oh, tinanggal ko muna siya oh. Para hindi ikot yung ilisi. Kasi pag makakabit yan, iikot yung ilisi. Yan ginawa, kaya anytime pwede ko siyang paandarin kahit nakakarga na. Kanina nakakabit na yan, binalik ko lang. Itong isa, papaandarin din natin to. Pero bago natin paandarin to, tanggalan muna natin ng ano. Tanggalan natin. Para masubukan natin kasi kahapon, nung ikinabit namin to kahapon, may nakita akong pagkakamali. May nakita akong pagkakamali kasi may, may parang tumatagas dito banda oh. May tumatagas dito banda. Ngayon, titingnan natin kung may tagas pa rin dito oh. Delikado yun pag mag, nasa ano ka, nasa laot ka. Kaya anytime, check natin yung makina natin. Siguraduhin natin na bago tayo lalaot, bago tayo lalaot, yung makina natin, perfect. Pag meron may, medyo may problema sa makina, dapat ayusin kaagad.
Parang sa sasakyan lang yan. Ayun, tanggalin muna natin yan kasi pag nakakabit kasi ito, tatakbo yung motor mo. Kasi nakakonect na ito sa L E C. Kaya tanggalin muna natin to. Uy! Sus! Maluwag pa naman pagkakabit to. Sino nagkabit nito? Nako, hindi pwede yung ganun. Guys, pwede yung ganun. Dapat yung pagkakabit hindi maluwag. Mali yun, saglit lang. Ayun guys. Lang, tanggalin muna natin tapos pandarin natin. Para sure ball yung trabaho natin, di ba? Hi! Tugtin muna natin, malaglag to. Ayun. Tapos, i-check din natin kung effective. I-check din natin kung effective din tong wire na nilagay natin. Tali para sa krudo. Tapos, mamaya, titingnan natin dito banda kung may tagas o wala. Okay. Ah. Pero ito na makina guys. Nagulat ako sabay itong binili. Pero bakit magkaiba yung itsura nung binuksan ko? Magkaiba yung dumi niya. Hindi ko alam. Kahapon, nung sinubukan namin tong pandarin, wala siyang kompresyon. Kapag matagal pala na naka-stack yung makina mo, mga ilang buwan, dalawang buwan. Ito naka-stack to mga tatlong buwan, dalawa. Yung makina niya, nawala yung kompresyon. Kaya, ano, mahirap pag walang kompresyon. Ayan. Bukan natin, gawa natin.
Ayun, babatakin na natin guys. Ayan, naka, ito, naka-down na. Ito oh. Pag may compression na, i-down mo yan. Okay, bira na tayo. Uno, dos, tres. Uy! Hiplos guys, hiplos. Hiplos man, matanggal. Yung ano, pangbira natin. Ah. Okay. Bira na, bira. Uno, dos, tres. Ayun, may usok na lumabas. Ayan. Compression na yun guys. Kita, rinig nyo yung tunog. Tapos, down nyo yan. Tuduhan natin. Lakasan pa natin. Uh, sure ball. Gana agad. Sige. Uno, dos, tres. Ay, sa muka, eh, hiplos man. Madulas guys, madulas. Sige ah. Ah. Gas. Dulas oh. Dumudulas siya, dumudulas. Ayan. Ito na siguro. Bibira na to. Bibira natin yung krudo. Surbol. Hi. Uno, dos, tres. Ay. Hi. Ayaw pa rin. Sige. Uno, dos, tres. Oh, muntik na guys. Kulang krudo. Parang kulang sa angat guys. Ganun talaga pag matagal pala may stock. Pero kahapon, ito yung madali lang pinandar namin. Ang dulas kasi siya eh.
Okay, handa na to. Uno, dos, tres. Okay. Woo! Gas. Bira tayo guys, bira. Haba ng oras natin sa pagbira guys. Kunin natin yung kompresyon. Maya nga pala, ilalak natin tong tangke kasi parang maluwag. Dapat walang maluwag. Ay, sa muka. Eh. Mas guys. Ah. Kulang mo. Angat naman. Kulang sa bira guys.